Vlog! Vlog nga ito eh. Oh.
Picture dan duha.
Pauwi na sila ng probinsya. So, pasyal muna kami ng Luneta kahit mainit. Oh. After two weeks. Two weeks in not good. Two weeks nagkasakit. Oh. Sexy ng aking mga dalaga. Aray ko. Init.
Wow.
Ay, sinira pala dito. Oh.
Dadalhin, dadalhin yun ba yun?
Oo, hatid yun.
Doon na lang kaya tayo sa ano. Hanapin naman tayo nun.
Saan?
Bahala siya.
Doon tayo, Manilyn. Doon lang tayo para malapit din makapag-picture tayo.
Yung ano natin natin doon.
Nag-video ka din oh.
Kuha natin ba?
Doon ba yun? Mm.
Nag-video.
Waraot.
Isa man na imuhang buhok nga. Mura naman kag naas nag nag-construction.
Di, kay init kayo. Ako sunblock sayang.
Mhm.
Para mag mura mag Muslim.
Hi, nak.
Guniti saya. Di kay daya. Eh, ako ka nag-ingon kanina.
Oh, may bike, may bike.
Sa
Picture kayong dalawa. Wala pa kayong dalawa picture. Sa akin. Kia. Dito oh, sa.
Uy, doon tayo, Wanda. Yung pinunta natin ba?
Ah, yung may crocodile.
Oo.
Di man yata bawal no mag-jeep diri no? Ha? Di man bawal mag-jeep.
Doon. Mayroon pala dito ang ginagawa, oh. Ginagawa yung ang dalaga ko, oh. Pauwi na yan. Ha? Aray ko, ang lakas ng hangin. Sana sila? Ah, ayan pa isa kong dalaga. Isang college, isang grade 10. Pasukan na. Ang init. Wa mo ko kadag salamin, oy.
So init! So hot.
Sira.
Very hot.
Patayin muna natin, eh. Init.
Kasing hot ng pag.